Hello guys! Naka-schedule nga pala ako magpalinis ng aircon ngayon at ipapacheck ko na din yung freon. Medyo mahina na kasi yung lamig ng aircon. Yung dalawa kong anak kasi nagre-reklamo na. At naka-electric pa na nga, init na init pa. Binaklas na nga pala nila agad yung aircon para malinisan agad. Magaling magsipaglinis yan at masisipag pa. Dito nga lang pala yan sa kumpare ko at kababata ko pa, si paring Toto. Napakarami palang dumi eh, no? Sige, yan ang pinaka-filter niya na yan, no?
Ito radiator niyan.
Yan.
Ito nagpapalamig dyan.
Yan, ano na yan.
Dinadaanan din kasi ng trio niyan.
Ngayon lang ulit nalinis yan eh.
Sige, baba.
Mabusisi rin pala yung aircon baklas ini.
Pinakamadali na ang baklas nito.
Yung inverter.
May nabaklas pa kami nung isang araw eh, naiiwan yung ganyan doon sa may ano. Sa dingding eh.
Saan? Sa pader.
Oh, hindi ko alam kung paano ko ibabalik ang dito.
Natatakot na yung may-ari.
Modelong carrier.
Ay, yung carrier eh, mahal yung hype na yun.
Ay, mas mahal to.
Mas mahal ba sa ano, mura na konti yung carrier?
Ah. Kaya naman kasi naging maganda yung aircon na to, maraming ganito.
Sa wakas, nayari na nila pare yung aircon. Mas matagal pa nga yung pagbabaklas nila kaysa sa paglilinis. At ito na nga, isinasalpak na nila. Sabi sa akin ni pare, mayroon pa naman daw freon yung aircon. Linisin lang daw talaga. At ang sabi niya, magbabalik daw yung dating lamig nito. As in, parang bago daw ito pag ginamit namin mamayang gabi. Pagkayari nga pala nila pare sa loob, inayos na nila yung linya ng kuryente dito para matapos na. Sa panahon ngayon, sobrang init, kaya kailangan nakakondisyon yung mga aircon natin.